Hello po. Maraming salamat po pala kahapon.
Ha? Oh, kumusta bata? Ano nangyari kahapon? Nakapunta ka sa charity hospital?
Opo, pero wala naman po ang mama ko doon.
Wala siya? Naku, sayang naman wala siya doon.
Pero kasi, yung babae, namatay siya ngayong umaga.
Namatay? Kawawa naman. Ang saklap ng mundo pero mabuting hindi siya yung hinahanap mo.
Excuse me.
Ah?
Pasensya na, yung anak ko kasi.
Mrs., nauna ang bata. Pwede ba maghintay ka muna ron? Tatawagin kita kapag ikaw na.
O sige, salamat. Maghihintay na lang ako rito.
Balik-balik ang babaeng yan dito. Gusto niyang hanapin namin ang anak niya na 18 taon na ang edad. Pero imposible na namin magawa ang gusto niya. Dahil sa immigration, ang nakikita ay ang pumapasok at lumalabas sa Argentina.
Kung ganun, alam niyo kung nasaan ang mama ko?
Ano nga ulit ang pangalan niya?
Si Anna Rossi po.
Ah, oo, si Anna Rossi. Ah, maghintay ka muna dito sandali.
Nakarating siya ng Argentina nung nakaraang taon.
Anna Rossi, 38 years old, galing ng Genoa, Italy.
Opo, siya po yan.
Dumating nga siya dito mahigit isang taon na lumipas. Katulong ang trabaho niya dito, pero yun lang nakalagay.
Yun lang po ba?
Tingnan mo nakaregister sa employment agency. Basta alam mo ang petsa na titingnan, baka swertehin ka at may mahanap ka. Pero kung dito wala ka na makikita.
Ganun po ba? Uncle, pwede mo ba akong ihanap ng trabaho?
Trabaho?
Ang mama ko, baka nandun siya sa Bahia Blanca. Gusto ko makaipon para makapunta doon.
Pero yung tungkol sa trabaho, ang hinahawakan lang namin ay mga request sa maramihang trabaho na ibinibigay ng malalaking kumpanya sa sakahan.
Bata ka pa at hindi ka pwede ron.
Sige na po, please. Magtatrabaho akong cook. Wala na akong pera. Ninakawan ako kahapon.
Oo, sinabi mo nga. Mahirap ang lagay mo. Naiintindihan ko ang problema mo pero ang opisinang ito ay...
Kung ganon, tulungan mo na lang ako hanapin si Mr. Pepino. Dumating ang Pepino Troop noong nakaraang buwan. Hinahanap ko rin si Uncle Meleli.
Naiintindihan ko. Alam ko nahihirapan ka, bata. Pero imposibleng masagot ko agad ang lahat ng tanong mo ngayong araw. Pwede ba bumalik ka na lang ulit bukas dito?
Bukas?
Baka may mahanap akong sagot sa isa sa mga sinabi mo. Isusunod! Halika na, misis.
Pero hindi ko na kayang maghintay pa hanggang bukas. Wala akong matutuluyan.
Tungkol sa bagay na yan, bata, sa palagay ko, ang Voca na ang makakatulong sa'yo.
Voca? May mahanap po ba ako sa Voca?
Ale, ano pong maitutulong ko sa inyo?
Mister, tungkol ito sa aking anak.
Halika na, doon tayo sa Voca. Saan po ang Voca? Magandang araw po! Huh? Kumusta po? Dumating po ako dito kahapon galing Genoa. Hinahanap ko ang mama ko dito sa Argentina nagtatrabaho, pero hindi ko alam ang address niya. Kahapon, ninakawan ako ng pera. Kaya ngayon, kailangan ko makahanap ng trabaho. Binanggit ng immigration ang lugar na to.
Honey, halika muna rito. May batang humihingi ng tulong. Ikaw nga ang kumausap sa kanya. Hindi ko maintindihan ang gusto niyang mangyari.
Italiano ka ba, bata?
Apo, ang sabi sa akin, marami ako makikitang taga Genoa dito sa Voca.
Sa ibang lugar ka na lang pumunta. Walang nagtatrabaho dito na taga-Italia.
Ano?
Hindi mo ba nakita ang karatula? Spanish restaurant ito at puro Spanish cuisine ang hinahanda namin. At wala kaming kilala sa immigration. Umalis ka na nga!
Dito na siguro yun. Ang sabi sa karatula, Italian restaurant.
<laughs> Nakatikim tuloy sa akin yon. Wow! Bihira ang ganitong klase ng unggoy, kulay puti! Ah? <laughs>
<laughs> Subukan mo kayang bilhin sa bata ang alaga niyang unggoy. Magandang regalo yan pagbalik mo sa Genoa. Bihira ka makakakita ng ganyang klase ng unggoy sa Genoa.
Excuse me. Taga Genoa po ba kayo?
<laughs> Oo, taga Genoa kami. Mga batang Italia.
Ano yon, bata?
Kahapon, dumaong ang sinasakyan ko galing Genoa.
Kahapon? Meron mang barko na galing Genoa kahapon?
Hindi po. Nagbarko ako papunta sa Rio at doon ako sumakay papunta dito.
Ano? Yun ba yung inabutan ng malakas na bagyo sa dagat?
Opo, tama ka.
Yun din ang sasakyan ko. Aalis na ako rito pag naayos na ang barkong yun. Bibisita ako sa Naples tapos babalik ako sa Genoa.
Grabe ang swerte mo. Sa tatlo kong matatalik na kaibigan, ikaw lang ang nag-iisang hindi naloko ni Mr. Milelli. Hindi ba tama ako?
Oo.
Naiintindihan ko kayo, pero wag niyo sana siyang kamuhian. Hindi masamang tao si Milelli. May mabuti siyang puso at marami na siyang taong natulungan. Dapat hindi na lang siya pumunta sa Bahia Blanca at dito na lang siya.
Oo, hindi ako tutol sa sinabi mo. Kaso lang, medyo mahiyain ang taong yon, di ba?
Si Uncle Milelli po ba ang tinutukoy niyo? Siya ba yung nakatira sa Los Altes?
Kilala mo siya, bata?
Hinahanap ko rin po siya. Magkamag-anak kami. Hindi ko malalaman ang address ng mama ko pag hindi ko siya nakita.
Ano bang pangalan ng iyong mama?
Huh? Siya si Anna Rossi. Kilala niyo po ba si Mama?
Hindi ko siya kilala eh.
Ilang buwan siya namasukang kasambahay sa pamilya sa Valiente Street.
Di ko kilala. Nako bata, huwag ka kaagad panghinaan ng loob. Malaki syudad ang Buenos Aires, pero Italiana ang mama mo, kaya may ilang paraan para mahanap mo siya.
Pero Fosco, magkamag-anak silang dalawa. Baka nagpunta sila sa Bahia Blanca na magkasama.
Pero mahirap din ang pumunta doon. 20 araw ang biyahe sakay ng karwahe.
20 araw?
Meron ka pa bang ibang kakilala rito?
Nung isang buwan, dumating ang Pepino Troupe dito. Sila yung pamilya na nagpapalabas ng puppet show. Kilala nyo?
Nabalitaan niyo ba yon?
Hindi.
Teka nga, si Pepino ba yung nagtatanghal sa kalye na may kasamang tatlong babae at yung may manipis na bigote?
Siya nga yun! Si Mr. Pepino!
Nakapaglibot na ba sila sa lugar natin?
Ewan ko, isang beses ko lang silang nakita sa tabi ng bar malapit sa daungan. Ang sabi niya, nagpunta siya sa Buenos Aires. Hindi siya hihingi ng tulong mula sa Italiano. Sila raw ang magiging pinakamahusay na grupo dito sa Argentina. Buong-buo ang loob niya.
Saan sa Buenos Aires ako makakapanood ng mga puppet show?
Ang alam ko, meron sa Aguero Avenue, yung papunta sa palengke.
Paano ako makakapunta doon?
Alam mo kung saan ang Los Altos Avenue?
Opo.
Yung susunod na kanto, Aguero Avenue na yon, malapit sa mismong bahay ni Meleli.
Sige po, sa susunod babalik ako dito. Maraming salamat!
Huh?
Ano bata?
Excuse me.
Anong kailangan mo?
Manong, itatanong ko lang po, alam mo ba kung saan nagtatanghal ang Pepino Troupe?
Pasensya na. Marami nagtatanghal dito. Hindi ko alam kung sino-sino sila. Magandang araw. Anong bibilhin mo?
Malaki ang diskwento nyo rito! Tingnan nyo ang material! Imported pa ang tela nito!
Oh. Manong? May hinahanap ako nagtatanghal. Sila ang Pepino Troupe na galing sa Italia. Nakita mo ba sila? Oh? Sila yung may palabas na puppet. Oh. Huh?
Hindi. Nakikita mo naman sigurong bulag ako. Hindi ko sila nakita. Anong klaseng kanta ang tinutugtog nila?
Watashi no kawaii.
Ah! Narinig ko na ang kantang yan.
Ha? Talaga po? Saan? Ngayon lang?
Hindi. Pareho kami. Lumilibot sila. Pag naghintay ka sa plaza, baka makita mo rin sila doon.
Salamat po.
<laughs> Tingnan mo.
Hello? Meron ba kayong nakita ang Pepino Troupe? Ganito sila.
Ah.
Ipinakikilala ko sa inyo ang Pepino Puppet Show! Sikat kami sa buong mundo! La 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 la! La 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 la! Oo. Ay, sandali lang! Ah, meron po bang puppet show dito?
Oo, madalas magtanghal ang puppet show dito. Lalo na kung linggo.
Tuwing linggo?
Doon sa kalye, maraming nagtatanghal. Kaso nga lang, wala akong kilala sa kanila kahit isa.
Salamat po. May ibon. Matagal tayong hindi nakakita ng ibon. Nakakapagod. Pero pag naghintay tayo dito, makikita nating dadaan dito si Fiorina. Kaso, inaantok na ako, Amedeo. Hindi man lang tayo nakatulog kagabi.
ペピーノさらさらめんこいバンビーノ人形一座のお出ましさ、息つく暇ない名場面、その名も高木ペッピーノ。シニョーラシニョーラおはようさん。お題は見てのおかえりさ、息つく暇ない。
Julieta!
その名も高木ペッピーノ。
Oh, isuot mo na to. Tingnan mo, ang daming puno dito.
Fiorina!
Hindi ko inaasahang mangyayari yun eh.
Ang swerte mo nga eh, nakakaingit.
Uy, tingnan mo!
Huh? Unggoy! Psst, psst.
Bihira ang ganyang unggoy. Pag dinala natin yan sa mayaman, maibebenta natin ng malaki.
Ayos, huliin ko yan. Hoy! Halika nga rito! Dahil sa'yo, nagkaganito ang paninda ko!
Mga kaibigan, ang susunod na palabas ay talagang hahagikik kayo sa kakatawa. Ito ay nakakalungkot na pagmamahalan. Sana'y magustuhan nyo!
Amedeo! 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 Amedeo!
Ah? Ano nangyari sa inyo?
Papa, nandito si Amedeo! Nandito si Marco!
Amedeo? Hindi ba't nasa Genoa ka?
Si Amedeo yan? Amedeo!
Ah! Minamahal naming manonood! Nagkaroon lang ng konting teknikal na problema. Sandali lamang po!
Nasaan si Marco? Amedeo, ba't hindi mo siya kasama? Ha?
Marco! Marco! Marco!
Huh? Ah!
Marco! Marco! Nandito ka na!
Fiorina! Fiorina! Ikaw nga, Fiorina! <laughs> Totoo ba to? Hindi ako nananaginip?
Marco, alam ko. Naniniwala akong darating ka.
<laughs> Fiorina! Kaso lang, ang mama ko.
Makikita mo ang mama mo. Tara, puntahan natin si Papa.
Congratulations sa madramang pagkikita ng Pipino Troupe at ni Marco Rossi! Cheers!
Cheers!
Ah, tignan nyo nga naman, ang mga pagkain ito, lutong bahay. Wow, ang sarap! At napakamura pa. Hindi ko binalak na pumunta sa Boca dahil masyadong mataas ang pride ko. Pero malaking pagkakamali kaya nagsisisi na ako. Dapat talaga, pag Italiano ka, magtiwala ka sa kapwa mo Italiano. Hindi ba, pare?
Tumpak!
Dito na muna tayo mananatili ngayong gabi. Siya nga pala, Marco Rossi, huwag ka na masyadong mag-alala. Malugod namin kayong tinatanggap ni Amedeo sa Pipino Troupe dahil si Amedeo ang aking star actor. Ay basta, hanggat kasama natin ang bidang si Amedeo, mabibigyan natin ng saya ang mga mamamayan ng Buenos Aires at pag-uusapan nila tayo. Kahit saan man pumunta ang Pipino Troupe, hihinto ang mga taong makakakita sa atin para lamang manood. At sinasabi ko sa iyo, siguradong mahahanap mo ang mama mo. Mahahanap mo siya tulad ng nahanap mo kami.
Salamat, Mr. Pepino! Kaso, ako ay...
Naku, Papa. Ang mama ni Marco dun sa Bahia Blanca nagtatrabaho. Kailangan niyang pumunta doon. Kaya hindi siya pwedeng sumama sa atin.
Ano? Sa Bahia Blanca?
Teka, saan ba yon? Amedeo? Ah, hindi. Marco pala. Kung kailangan mo pumunta sa Bahia Blanca, syempre sasamahan ka namin maghanap doon. Dahil talagang parte ka na ng aming masayang pamilya.
Talaga, Mr. Pepino?
Salamat po, Papa. Hindi ko inaasahang magpapasya ka na pumunta tayo doon.
Anak, walang anuman. Hindi mo na ako kailangan pasalamatan pa. Gawin natin ang nararapat at maging matapang. Siya nga pala, sabihin mo nga, malapit lang ang Bahia Blanca dito sa Buenos Aires. Tama ba ako, Marco?
Oh, hindi po. Medyo malayo. Maliit na syudad yun sa Katimugan.
Ano? Maliit na syudad? Malayo dito?
Opo. 2 araw papunta ako magte-tren.
20 araw kong karwahe. Mabilis lang, hindi ba?
Papa, hindi ba sabi mo nagsasawa ka na sa kwadrado at puting syudad na to? Pwede tayong pumunta sa probinsya kahit sandali.
Teka, teka, sandali lang, Concetta, pwede?
Buo na ang pasya naming lahat. Pupunta pa rin kami kahit na hindi ka pumayag.
At syempre kasama si Amedeo.
Teka.
Ano po?
Sige na, Papa.
Napakalaking problema nito. Paano nangyari ito? Sige na! Kahit napipilitan ako sa gusto niyo! Yang Bahia, no?
Bahia Blanca!
Bahia Blanca!
Tayo na't pumunta sa syudad ng Bahia Blanca!
Maraming salamat po, Mr. Pepino! Salamat, Concetta! Salamat, Fiolina!
Pupunta sa Bahia Blanca ang Pepino Troupe kasama si Marco at Amedeo. Plano nilang magtanghal ng puppet show habang papunta sila doon. Kailangan nila ng sasakyan para gamiting entablado. Mabuti na lang, nakahanap ng sasakyan si Pepino. Pero luma na ang itsura nito. Kaya pinaghirapan nilang pagandahin ang sasakyan para maging entablado na pwede nilang dalhin kahit saan sila magpunta. Nagtanghal sila sa tindahan ni Fosco. Masayang-masaya si Marco. Kasama nila siyang nagtanghal. Abangan ang susunod na episode! Ang Pepino Troupe ay isang tagumpay!